Saan dapat ilagay ang iyong ipon? Huwag sa bangko. Yan ang pag-usapan natin ngayon dahil sigurado may naitabi kang pera dyan at naghanap ka ng paglalagyan niyan pero ayaw mo sa bangko kasi ang usap-usapan dyan, maliit ang tubo dyan, maliit ang porsyento ng growth ng pera mo. At sa video na to, ibabahagi ko sa inyo mga kasosyo yung personal kong paglalagyan ng pera kung bulto-bulto na yan o sa ibang salita eh, ipon. Bago tayo magsimula, pag-usapan muna natin ano ang ipon. Ano ang definisyon ko ng salitang ipon? Ang ipon mga kasosyo ay ito yung bultong pera na naitabi mo na hindi mo na talaga gagamitin. Yan ang ipon. Pero yung ipon na gagamitin mo sa negosyo, ipon na pampaayos mo ng bubong nyo, ipon na pang-aral mo sa anak mo, hindi ipon yun eh. Yun yun. Perang bulto na pang-ayos ng bubong. Perang bulto na pang-aral ng anak mo. Perang bulto na pang-negosyo. Hindi ipon yun. Ang ipon, yung perang hindi mo na talaga gagalawin at wala ka na talagang paggagamitan. At pag ganyan ang pera mo, hindi talaga sa bangko nilalagay yan. Isa lang ang dapat pagkalagyan yan na pinakasigurado sa lahat. At walang iba kung hindi lupa. Tama mga kasosyo. Lupa lang ang asset na talagang tumataas. Hindi nga lang mabilis, pero siguradong sumasabay talaga sa pagbaba ng currency o inflation. Kung may bultong pera ka na, lupa ang bilhin nyo. Pero hindi para pagkakitaan, hindi para pagkuha na ng pera na panggastos o pangkain mo araw-araw. Bibili ka ng lupa, pamalit bangko lang yan. Ang tawag dyan ay land banking. Imbis na sa bangko mo ilagay yung bultong pera mo na talaga namang pagkaliit-liit ng porsyento, bumili ka ng lupa, bumili ka ng property, cash. Kung hindi mo kayang bilhin ng cash, wag mo nang bilhin dahil talo ka sa interest. Ang pag-uutak lang eh, imbis na ilagay mo ang pera mo sa bangko o kung saan man, lupa lang ang pinaka-safe na asset na tumataas talaga ang value. Pero hindi mabilis, mga kasosyo. Talagang ipunan lang yan, pero lamang ka kumpara sa bangko. Kung pag-uusapan lang, ilagay ang pera sa bangko o sa lupa, sa lupa kayo magtabi ng ipon nyo. Pero matagal dyan mga kasosyo. Kung inaasahan nyong gagamitin nyo ang pera nyo, wag sa lupa. Yung talagang tambakan na lang ng pera yan. Land banking nga ang tawag dyan. Imbis na sa bangko ilagay ang pera, sa lupa. Pinaka-safe, pinaka-secure, pinaka-sumasabay sa inflation. Kaya hindi madidevalue yung pera mo. At kung papalarin, kung biglang tayuan ng S M dyan o daanan ng highway bigla yan, ganansya ka kasi magiging commercial pa yung lupa mo. Kung magtayo ka ng negosyo on top of that, so on and so forth. Basta lupa kung talagang may bultong pera kang walang pagkakagastusan. Oo nga po pala, kung ngayon pala tayo nagkita, ako po si Arvin Orubia, isa akong entrepreneur, inventor, at isa rin akong investor. Nag-invest po ako sa mga maliliit na negosyo para lumaki. At pwede nyo akong tawaging Kasosyong Arvin kung nakasubscribe ka na dyan. Kaya mag-subscribe ka na para legit kasosyo ka na rin. At Kasosyo na yung tawagan natin sa bawat isa. Ang mga sumunod na mga definisyon ko na paglalagyan mo ng pera nyo mga kasosyo, yung bulto talaga to ha, yung hindi na kailangan pera sa stock market. Ang stock market ay hindi para mag-trade. Para sa akin, long-term investment ang stock market. Long game ang stock market. Years. At kung papasok kayo sa stock market, doon kayo sa mga index fund na. Yung sumasabay na lang talaga sa value ng pera. Hindi mabilis ang tubo ng pera nyo dyan, pero sigurado ring tumataas. At dyan nyo magagamit yung kapangyarihan ng compounding interest. Kasi kung continuous kayong nag-i-invest sa loob ng stock market, naglalagay kayo ng pera dyan, tuloy-tuloy, through the years, magko-compound yan. Kaya tutubo ng tutubo ang pera nyo. Hindi man ganun kalaki, hindi tulad ng nasa isip nyo na ikakamilyonaryo nyo, ikakabiliyonaryo nyo. Pero kung wala kayo ibang paglagyan, sa stock market nyo ilagay, pero long game. At hindi kayo sa mga companies maglalagay ng pera, kundi sa mga index funds. Oops mga kasosyo, wag mo naman kalimutang i-like tong video na to kung nag-e-enjoy kang panoorin. Click mo yung like naman dyan, kasosyo. Sumunod na paglagay nyo ng pera, yung mga commodities. Siyempre sa ginto, sa silver, or sa mga currency na mga bansang matatatag. Diyan kayo magsipag-ipon. Mga kasosyo, hindi mag-trade ha, hindi bumili ng low tapos ibenta ng high. Ibang klaseng trabaho yan. Ibang klaseng kabuhayan yan. At may binabagayan yan na mataas ang risk appetite. Ang mga nire-recommenda kong paglalagyan nyo ng pera sa video na ito is pang mga safe na investment kung pera lang din ang gusto nyong patrabahuin. Oops mga kasosyo, meron nga pala akong program na ginawa ah. Tuturuan ko kayong mag-content tulad nito. Yung content na kahit nagsasalita lang kayo, kahit gawin nyo kahit saan, eh pag in-upload nyo, eh makabuluhan at tataas yung kredibilidad ng mukha nyo at ng pangalan nyo. Kung gusto nyo matutunan yung tekniko sa paggawa ng video tulad nito, join po kayo sa Kasosyong Malupet Content Creation Program. Message nyo lang po ako sa aking Facebook page. At huli, sa panahon ngayon, walang tatalo na ilagay nyo ang pera nyo sa Bitcoin. Pero, hindi para i-trade ang Bitcoin. Ipunan nyo lang. Bumili lang kayo ng bumili ng Bitcoin kahit anong presyo niyan ngayon, darating ang taon, pag na-mine na lahat ng Bitcoin, pag naubos na makuha lahat yan, magiging scarce na yung Bitcoin. Kaya tataas na talaga ang value niyan. At Bitcoin ang magiging standard ng lahat ng cryptocurrency naman talaga. Kaya kung sa safe kayo sa usaping cryptocurrency, sa Bitcoin kayo mag-invest. Mag-invest lang kayo na mag-invest dyan. Hindi yung bibili ng low, ibebenta nyo ng high. Kumita man kayo dyan, kung mahina ang disiplina nyo, masusunugan at masusunugan din kayo dyan. Kasi mapupunta kayo sa state na magiging greedy na kayo. Walang nananalo sa trading. Lalo na kung marupok pa yung damdamin mo. Kung mahina ka pang sumabay sa kabila ng ginagawa ng karamihan. Kung lahat nagbabay, dapat nagsesell ka. Kala nyo madaling gawin yon? Kung lahat nagsesell, ikaw dapat nagbabay. Kala nyo madaling gawin yon? Gumawa ng contradicting sa pulso ng market o sa pulso ng karamihan. Kung kaya nyo gawin yon, congrats, magwawagi ka sa trading. Pero kung hindi, kung sama ka lang sa desisyon ng crowd, sunog ka lagi dyan, kasosyo. Uy mga kasosyo, click mo naman yung subscribe button dyan para updated ka tuwing may bago akong upload na malupet tulad nito. Click the subscribe button at yung bell icon na rin.
Enable nyo po. Click subscribe na. Etong video na to ay usapang level four mga kasosyo, or yung tinatawag kong wealth preservation. Ang video na ito ay para sa nakakreate na ng wealth, yung may bulto na talagang pera, yung may yaman na. Anong gagawin nyo dyan sa pera na yan? Talagang ipon na lang siya. Pero kung yung inipon yung pera is kailangan nyo pang pangkain yan o panggastos, hindi po ipon yan. Panghanap buhay nyo pa rin yan mga kasosyo. Hindi yan dapat tinatabi, ginagamit yan. Pero sa usaping wealth preservation mga kasosyo, ang personal kong paglalagyan ng pera, bukod sa mga sinabi ko kanina, walang iba kundi ilagay ko ito sa ibang mga maliliit na negosyo. Tama mga kasosyo. Kaya ngayon, nagsisimula na rin po akong mag-invest. Actually noon pa, pero ngayon ko na siya pino full time na mag-invest sa mga negosyong iba. Yung mga negosyong may potensyal ang negosyo at higit sa lahat, bilib ako sa mga nagpapatakbo nito. Nag-i-invest na ako ngayon sa mga negosyong naniniwala akong lalaki at naniniwala akong matutulungan ko sa pagpapalaki o pagpapasabog ng negosyo nila. Diyan ko nilalagay ang pera ko. Diyan ko nilalagay ang yaman ko. Hindi ko tinatabi kung saan-saan. Una, dito ako masaya sa entrepreneurship. Kaya kahit okay na ako, ang lahat ng bultong pera ko, gusto ko pa rin ilaban muli sa entrepreneurship. Pero this time, investor ako. Hindi na executor. Magkaiba yon. Pero hindi kayang gawin ng lahat ang mag-invest sa negosyo ng iba. Hindi mo magagawa yan. Una, kung ikaw mismo hindi successful entrepreneur. Kung ikaw mismo hindi marunong magpatakbo ng negosyo. Hindi mo magagawa yan kung ikaw mismo hindi ka marunong magpalaki ng negosyo o mag-buy and sell ng shares kasi wala kang experience sa sarili mong negosyo ng mga ganyan. Pero ako, sa mundo ng level four, sa wealth preservation, ito ang ipunan ko. Ang ilagay ang pera ko sa negosyo na ng iba. Hindi sa stock market ha, hindi sa negosyong malalaki na, kundi sa mga negosyong naniniwala rin ako na lalaki rin ng sobra. Hindi para magkapera pa lalo, kung hindi para makapagbigay serbisyo pa lalo sa mas maraming mga tao. Oops mga kasosyo, may grupo nga pala tayo. Yung Kasosyong Malupit Group sa Facebook. Join po kayo dyan para dyan tayo magkakilakilanlan palalo. Yung link po ng ating group nasa description sa baba. Masela ng video na to mga kasosyo, advance advance ito. Level four na video ito. At magsisimula na tayo mga kasosyo na pumasok sa usaping level three, level four dahil hindi magtatagal, kailangan na nating humakbang o gumalaw sa level five. Kung di nyo pa pala alam yung usapang level one, two, three, four, five, ilalagay ko po yung video link dyan sa description sa baba. Pinaliwanag ko po yung five levels of entrepreneurship. O kaya galingan nyo dyan mga kasosyo ha, at nagsisimula na ako maghanap ng mga negosyo nyo na i-investan ko. At ini-invite ko rin kayo sa ikalimang anibersaryo ng Kasosyong Malupit Group dahil dyan ako unang magpapakawala ng ating pondo para mapondohan ko yung mga negosyo nyong nangangailangan ng pera na. Hindi na lang payo, usapang pera na ito. Kaya galingan nyo mga kasosyo. Oops mga kasosyo, may ginawa pala akong accounting system ha. Kung gusto nyo turuan ko kayo mag-accounting, yung malupit at madaling gawin pero effective, message nyo ako sa Facebook page ko. Tuturo ko sa inyo yung aking accounting system para hindi ka naman nakawan ng pera mo sa negosyo mo. O sige, yun lang muna mga kasosyo. Salamat sa pagtapos ng video na to. Trabaho malupit. I love you. God loves you. Ciao, bye!